So magandang araw po sa ating mga kapatid, mga kasister, ka-brother. Ngayon po ay muli may babasahin tayo sa salita ng Panginoon na matatagpuan sa First John uh, one verse nine. Ang sabi po dito, kung pinapahayag natin ang ating mga kasalanan, maaasahan nating ipapatawad sa atin ng Diyos ang mga ito at linisin tayo sa lahat ng ating kasamaan sapagkat siya ay matuwid. Purihin po ang pagkakabasa ng salita ng Panginoon. Tayo po ay magbasa ng salita ng Panginoon araw-araw sapagkat uh, ine-inspired ko po ang bawat isa sa atin sapagkat mahalaga po ang reading the Bible, pagbabasa ng salita ng Panginoon. Tulad natin na hindi po tayo busy tayo, hindi tayo nakakapag-church ng araw-araw. Uh, yun po ang gagawin natin. Lalo na po katulad ko, may mga maliit pa. So medyo nahihirapan tayo. But magbasa po tayo sa uh, loob ng ating tahanan.